Kakarwas ako ngayon, gamit ko yung ito.
You
Ah, ano ba tawag nito? Water compressor.
I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time?
Oh, ito ang kagandahan kapag mayroon kayong water compressor dahil kapag once na naghuhugas kayo ng motor, ay malinisan nyo po ng maayos. Tsaka yung mga singit-singit sa ilalim ng motor, kagaya ng mga singit-singit sa looban ng motor, kaya pong tanggalin ng water compressor. Katulad ng ilalim na yan, hindi naman kayang abutin ng kamay. Kaya kung meron kayong water compressor, mas maganda. Ngayon, tapos na ako sa pagkakarawas. Ang gagawin ko naman ngayon, maglalagay ako ng pampakintab ng fairings ng motor. Ang gamit ko po ay Magic Gatas. At, sa, at saka meron din po ako degreaser, uh, pangtanggal ng kalawang. Isprayan ko lang tong part na ito ng kadena. Yan. Para kumintab siya. Ayan. Ibababad lang natin yan dyan ng mga ilang minuto. Habang maglalagay tayo ng pampakintab ng motor, ng fairings. Dahil na-apply ko na yung pampakintab ng fairings, ang gagawin ko na naman, punasan natin para matuyo kaagad.